Kuya, pwedeng humingi ng ano, kahit konting tulong lang sa'yo kasi konti na lang yung gas ng motor ko. Eh, ang layo pa ng uwian ko. Kahit 50 pesos lang sana, kuya. Meron ka, kuya? Ang bait mo, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Oliver David po.
Oliver, anong ano mo? Sa Shopee ka?
Opo, nagpa-parcel po.
Ah, nagpa-parcel ka. Taga saan ka, kuya?
Taga dito lang po, madapdap lang po.
Ha, taga dito ka. Araw-araw kang naghatid ng mga parcel.
Opo, araw-araw po.
Buti binigyan mo ako ng 50 pesos kahit di mo ako kilala.
Okay lang yan, kuya.
Sigurado ka?
Opo, okay lang po.
Sure ka talaga, kuya, bibigay mo sa akin itong 50 pesos. Ang bait mo na. May pamilya ka na, kuya?
Meron po.
Ilan na yung mga anak mo?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon ka na, kuya?
30.
30. Ganyan na yung trabaho mo simula't simula.
Hindi, bago lang po ako dito. Mga 1 month pa lang mahigit.
Ah, 1 month ka palang parcel.
Opo.
Saan yan? Sa Lazada? Sa Shopee?
Sa Flash po.
Ah, okay naman yung kita dyan.
Ayos naman po, mga 700 ganyan.
700 a day yung kita mo.
Opo.
Oh, okay na, no? Pero ang bait mo, kuya. Thank you, kuya.
Okay lang po, minsan din po naranasan ko rin ganyan na may nanghingi rin ako ng panggas sa mga
Ah, naranasan mo rin na nanghihingi ka ng panggas sa mga rider din.
Opo.
<laughs> Ang hirap, no?
Mahirap.
Sobrang dami ng ano mo, dala mo.
Kakaumpisa ko pa lang po kasi.
Ah, kakaumpisa mo pa lang. Ba, di ka pala nag-helmet.
Hindi, dito lang naman po kasi ako kaya hindi na ako nag-helmet.
Pero may helmet ka sa bahay.
Sira na rin po yun.
Sira na yung helmet mo sa bahay.
Wala nang salamin.
<laughs> Wala na salamin, kaya hindi mo ginagamit.
Hindi na. Ganon din po, mapupuwing din po yung mata.
Oo, no? <laughs> Pero napakasipag mo, kuya. Ilan taon na yung mga anak mo?
Yung panganay ko po, 8. Tapos 5 po yung pangalawa, 1 years old yung bunso.
1 year old yung bunso. Nag-aral na yung dalawa, no? Ay, yung isa, no?
Yung isa pa lang po.
Oo, yung 8 years old, no? Salamat, kuya, ha? Hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako.
Okay lang po yun.
Hindi, kuya, dahil nga tinulungan mo ako, dahil sabi mo sira na yung helmet mo, bibigyan na lang kita ng bagong helmet. Tignan mo, kuya, kapag kasya mo, sa'yo na. Kukunin ko lang sa motor ko yung bago kong helmet na. Bibigay ko na lang sa'yo. To guys, tinulungan ako ni kuya. Binigyan ako ng 50 pesos, kaya bibigyan natin siya ng helmet. Eto, kuya. Subukan mo, sana kasya mo na lang. Pag kasya mo, sayong sayo na. Oops, nahulog. Ah, sige, ayusin mo muna, kuya. Hindi, dahil mabait ka, kuya, talagang deserve mo na magkaroon ng bagong helmet. Bago yan, kuya. Sukatin mo. Ang ganda niyan.
Ay, masikip siya.
Na, masikip siya. Hindi, hindi siya masikip. Sige, ano mo lang. O yun, oh. Sakto lang. Hindi lang kasi maganda yung pagkapasok kanina. Di ba? Saktong-sakto lang na. Hindi siya magalaw na. Makapal yung foam niya. Kaya okay lang. Tanggalin na natin yung ano niya. Plastic niya. Deserve mo talagang magkaroon ng ano, bagong helmet kasi mabait ka eh. Talagang para sa'yo talaga itong helmet na ito. Ayan. Yan, at least may bago ka ng helmet niyan. Ito yung ano niya, yung bag niya.
Thank you po.
Oh, thank you din sa binigay mong 50 pesos. Dahil binigyan mo akong 50 pesos, ibabalik ko ulit kasi gumagawa lang ako ng social experiment. Kung sino yung tutulong sa akin, bibigyan ko talaga siya ng helmet. Napakabait mo, saludo ako sa'yo, kuya. Kahit hindi mo ako kilala, talagang binigyan mo ako ng ano, 50 pesos. Suotin mo na yan na, para safety ka. Yan, saktong-sakto lang, di ba? At least bago yung helmet mo. Mag-ingat ka, kuya.
Opo, thank you po.
Okay, thank you. Ha, napakabuti mo, napakabuti ng puso mo.
Thank you po.
Okay, sige. Anong si pangalan mo ulit?
Oliver David po.
Oliver David.
Opo.
Okay, sige. God bless you, kuya. Ayun guys, nakagawa tayo ng social experiment. Kunwari humingi ako ng pera, binigyan naman ako ng 50 pesos, hindi man siya nagdalawang isip na bigyan ako. Kala ko nga kanina, sasabihin niya sa akin na wala pa siyang kita, pero nung sinabi ko sa kanya na pambili ko lang ng gas, kagad binigyan niya ako ng 50 pesos. Napakabuti ng puso ni Kuya Oliver David. Sana lahat ng mga hinihingan ng tulong, kung meron din sila, bibigyan sana. Katulad kay Oliver. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.